Ano po ang kahinatnan ng mga tao na ayaw makinig sa salita ng Diyos?
Basahin natin yung 8:47 ng Juan.
Ang sa Diyos ay nakikinig ng mga salita ng Diyos. Dahil dito'y hindi ninyo dinirinig sapagkat kayo'y hindi sa Diyos.
Yung mga ayaw makinig, hindi sa Diyos yon. Kanino mapupunta yon? Sa 44.
Kayo'y sa inyong amang dyablo, at ang mga nasa ng inyong ama ang ibig ninyong gawin. Siya'y isang mamamatay tao buhat pa ng una, at hindi nananatili sa katotohanan, sapagkat walang katotohanan sa kanya. Pagka nagsasalita siya ng kasinungalingan, ay nagsasalita siya ng saganang kanya, sapagkat siya'y isang sinungaling at ama nito.
Ayun, yung mga hindi nakikinig ng salita ng Diyos, nagiging kay Satanas yun. Kasi ang sa Diyos, ang wika ng Panginoong Jesus, ay nakikinig ng mga salita ng Diyos. Dahil dito, hindi ninyo dinirinig, sabi niya doon sa mga Hudyo, sapagkat kayo hindi sa Diyos. Kayo'y sa inyong amang dyablo, sabi ng Biblia. O sa demonyo pala yon. Ano mangyayari sa kanila sa katapusan? Basahin natin ang Kawikaan 1:24.
Sapagkat ako'y tumawag at kayo'y tumanggi. Aking iniunat ang aking kamay at walang makinig. Kundi inyong iniuwi sa wala ang buo kong payo, at hindi ninyo inibig ang aking saway. Ako naman ay tatawa sa kaarawan ng inyong kasakunaan. Ako'y manunuya pagka ang inyong takot ay dumarating. Pagka ang inyong takot ay dumarating na parang bagyo, at ang inyong kasakunaan ay dumarating na parang ipo-ipo. Pagka ang hirap at hapis ay dumating sa inyo, kung magkagayoy, tatawag sila sa akin, ngunit hindi ako sasagot. Hahanapin nila akong masikap, ngunit hindi nila ako masusumpungan, sapagkat kanilang ipinagtanim ang kaalaman at hindi pinili ang takot sa Panginoon.
Yun, yung palang kahihinatnan eh, nung mga hindi nakikinig ng salita ng Diyos. Sabi ng Diyos, tumawag ako, kayo'y tumanggi. Iniunat ko ang aking kamay at walang makinig. Iniuwi niyo sa wala ang buo kong payo at hindi niyo inibig ang aking saway. Ako naman ay tatawa sa kaarawan ng inyong kasakunaan. Ako'y manunuya pag ang inyong takot ay dumarating. So, darating sa kasakunaan at sa kapahamakan yung mga ayaw makinig ng salita ng Diyos.